Ito ang S L E X T R four na mayroong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay mayroong sixty-six point seven kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong apat na seksyon. Ang unang seksyon ay Santo Tomas to Makban Interchange. Pangalawang seksyon ay Makban to San Pablo Interchange.
Pangatlong seksyon, Tiaong to Candelaria Interchange.
At ang pang-apat naman ay Candelaria Sariaya Interchange. At ang panglima, Sariaya to Tayabas Interchange. At ang pang-anim ay Tayabas to Maya Lucena City Interchange. Yan po ang mga anim na seksyon nitong S L E X T R four Quezon Province.
Good day mga boss. Pasadahan natin ngayon itong dito sa may Tiaong, Quezon. Nang napadaan din lang ako dito ay sasamantalahin na natin ang pagkakataon na makita natin itong update dito sa Cabatang Tiaong, Quezon, S L E X T R four. At ang sitwasyon nga, kahit tayo ay medyo against the light ang ating camera, eh pipilitin natin kuhanan para meron tayong footage ng itsura. Oh, sayo ng mga aso oh. Nitong S L E X T R four Cabatang Tiaong, Quezon. At uh, katulad ng huling update natin dito, hindi pa naman siya masyadong mataas, pero umangat na siya ng nasa isang metro. Ah, malaking bagay, isang metro ang inangat. Hindi lang natin siya ma... Hindi ko alam kung nakukuha nyo o napapanood nyo ng ayos dahil nga tayo ay salubong sa araw. Pero basihan nyo na lang yung mga nakikita nyo ngayon. Yan po ang ating update dito sa Cabatang Tiaong, Quezon. At yan ang ating uh, update dito. Puro tambak pa rin, pero hindi katulad naman ng ating huling update na mababa pa. Ibig sabihin ay tuloy-tuloy ang trabaho dito sa Cabatang. Ayan o. Siguro mumotorin na lang natin to para lang ma-update kayo.
Pero hindi, kaya natin paliparan to ng drone eh, para makita natin sa taas. Para may footage tayo. Teka, saglit, kunan natin. Total eh, malayo na rin naman ang ating nararating. Yun, nandun tayo nun, kanina nandun tayo, tapos eh, hindi na tayo salubong sa araw. Pwede na natin itong kuhanan ng video.
Nakaharap ang camera natin ngayon sa direksyon na papunta ng Tiaong, Quezon o diyan mismo sa may dulo nitong pinagmula natin kanina habang tayo ay nagmumotor papunta dito sa dulo. Bali, ang harap natin ay papunta ng north. At yan ang ating makikita dito sa lugar na ito ay puro tambak pa lamang ang inyong makikita. Katulad din ng ating update nung huli ay puro tambak pa din lamang. Pero yung ating update noon ay kakaunti pa yung kanyang tambak kaysa ngayon.
At yan na nga mga boss, habang sinasabak natin itong S L E X T R four Cabatang ay napapalaban tayo sa araw, against the light tayo. Eh wala naman ako magagawa kundi ituloy itong ating vlog. Gawa ng dire-diretso tayo papunta doon. Kamali nga ako, dapat pala eh sa Sariaya ako nag-umpisa. Eh dito ako nag-umpisa sa ano eh, sa Lusacan, Tsa, uh, Anastasia, Tiaong Quezon, Tiaong Quezon. Pero sa tingin ko naman, tinitingnan-tingnan ko dito sa camera, medyo foggy. Pero kita pa naman yung daan. Okay lang yan. Siguro. <laughs> Hindi ko alam kung okay sa inyo. Pasensya na talaga mga boss. Eh gusto ko lang makita itong ating dinadaanan. Gusto ko lang ipakita sa inyo para uh, ito yung update natin. Ang gagawin ko nga ngayon, eh ikakat ko dito. Pagkatapos nitong video na to dito sa Cabatang, ang gagawin ko ay didiretso ako ng um, Tayabas para doon na lang mag-umpisa ng vlog. Gawa ng pagka dito ay talagang ubos ang oras natin, pero ganito ang ating footage. Medyo foggy, foggy, foggy. Natatandaan nyo mga nga boss, yung huling vlog natin, eh mga huling vlog natin, yung maisa na yan ay ba ano, kumbaga saan eh, babago pa lang nataas, hindi pa naman bata, basta babago pa lang nalaki, ay green na green niya, pinaliparan pa natin dyan, nagpaikot tayo dyan hanggang doon. Pero ngayon mga boss ay harvestin na. Ayan o. <laughs> Tagal na natin hindi nakapunta dito. Ilang bu uh, ilang buwan din. Tapos eh, pansinin nyo mga boss yung Mount Banahaw, oh. Natatabunan ng ulap yung pinakaibabaw. Ah, hindi pala, Mount Cristobal pala to. Yun ang Mount Banahaw. Ang ganda no. Tigil nga tayo dito. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, kita-kita tayo sa susunod na video. Pakita ko lang yung pinanggalingan natin. Dun! Dun tayo galing, napakalayo na natin. Tapos ngayon ay didiretso pa tayo ng papunta ng uh, Sariaya, Quezon. Ito ay ano, Candela, Candelaria pa nakakasakop dito. Ha, pinagmamasdan ko lang yung Mount Cristobal. Meron siyang saklob. Tapos arin naman Mount Banahaw, wala. Ang ganda no. Kung yun ay walang fog, ang ganda lalong tingnan yan. Kaso lang medyo foggy ngayon. So yan, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.